Kabilang ang isang seventy-one years old na lola mula sa mga mag-aaral ng Maharlika Integrated School na nakapagtapos sa elementarya sa lungsod ng Taguig. Sa pagmamalasakit ng mga kumupkop dito kay Lola Ellen, naiwanan niya ang mahirap na katayuan ng buhay kung saan naipagpatuloy niya ang pag-aaral. Nakapagtapos si Lola Ellen ng elementarya sa kanyang pagpupursige na isang patunay ng pag-aaral ay walang pinipiling edad. Hinikayat din niya ang mga kapwa senior citizens na nais mag-aral muli o makapagtapos ng anumang level ng pag-aaral na huwag mahihiya na bumalik sa eskwela at mag-aral. Lubos din yung pasasalamat ni Lola Ellen kay Mayor Lani Cayetano dahil sa handog ng lokal na pamahalaan na libreng mga kagamitan gaya ng sapatos, uniform at medyas niya. Ayon nga rito kay Taguig City Mayor Lani, bilang isang transformative, lively at caring city, patuloy yung uh, lokal na pamahalaan na magpapaabot ng oportunidad at makarating ang tulong sa bawat Taguigeño, anuman ang edad nila, para makamit ang mga pangarap nila sa buhay. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.